Ladies, ganito ang lalaki kapag sobrang mahal na mahal ka niya. Hello guys. So, ang topic natin for today, eto, mga ginagawa ng lalaki kapag sobra, grabeng in love sa isang babae. So, kung gusto nyong malaman ang mga ito, panoorin nyo ito. Whoops, disclaimer muna tayo. Hindi lahat ng lalaki ay ganito. Pero may mga kalalakihan na ganito.
2,000 years later.
So, eto, number 1, eto yung ipinaglalaba ka niya. Ito yung pagkakataon na yung lalaki na ang naglalaba sa lahat ng mga damit nyo. Damit mo, damit niya, damit ng mga anak nyo. At ikaw na babae, relax ka lang. Nagse-cellphone ka lang. Ginagawa ng lalaki yan dahil mahal ka niya. At ayaw niya na magtalo kayo. Iba-iba ang setup ng bawat relasyon. May mga magpartner na sila ay nagtutulungan sa bagay na yan. Madalas, yung babae naman ang naglalaba sa isang mga setup. Pero sa mga pagkakataon na ito, yung lalaki ang gumagawa niyan. Ginagawa niya yan dahil ayaw niya na may pagtatalo. Dahil mahal na mahal niya yung babae. Umiiwas siya na magkaroon ng hindi pagkakaunawaan sa kanilang relasyon. Hinahayaan na lang niya, siya na lang ang gagawa sa mga bagay na yan, yung paglalaba. Number 1. Number 2, nagluluto. Karamihan ng mga lalaki ay marunong magaling magluto at marami din sa mga kalalakihan ay yan ang gustong-gustong gawin sa loob ng bahay. Pero may mga magkarelasyon din na tanging yung lalaki lang ang gumagawa niyan at yung babae ulit ay walang ginagawa. Nakarelax lang, naghihintay ng grasya. May mga ganyan ha, akala nyo wala, pero meron. At dahil yung lalaki ay sabihin natin na medyo bulag na sa kanyang pagmamahal, ginagawa niya yan para lang umiwas sa mga pagtatalo. Ginagawa niya yan dahil sa pagmamahal niya sa babae. Kung ganyan yung partner mo, napakaswerte mo, pero huwag namang abusuhin yung pagmamahal ng lalaki na yan. Baka pag yan ay naburyong, delikado. Okay? So, ayan po ang number 2. Number 3, naglilinis ng bahay. Alam nyo ang paglilinis ng bahay, halos gawain ng babae yan sa lahat at karamihan ng pagkakataon. Pero may mga kalalakihan din na sila ang gumagawa niyan kasi yung babae ay ayaw madumihan ang kamay. Ayaw masira ang kanyang pedicure, ang kanyang manicure. Gusto niya na malinis lagi ang kanyang katawan. Ayaw niya na madungisan. At sa mga ganyang setup, Yung lalaki na lang ang nagkukusa na maglinis ng bahay. At may nangyayari talagang ganyan. So, dahil ulit sa pagmamahal yan, tinitiis na lang ng lalaki para sa kanyang pagmamahal, sa kanyang partner. Di ba? May kakilala akong ganyan. Yung asawa niyang babae, walang alam gawin sa bahay, at siya lang ang gumagawa. Lahat-lahat na. O, di ba? Pero dahil sa pagmamahal niya, wala siyang reklamo. Okay lang sa kanya yun. So, ayan po ang nagagawa ng labis-labis na pagmamahal. Number 3. Number 4, ito yung pinapayagan niya ang kanyang asawa, partner, or karelasyon. So kung ano man yung hinihingi or gustong puntahan ng kanyang karelasyon, pinapayagan niya, hinahayaan niya. Hindi siya kumukontra, sunod-sunuran lang siya. Kumbaga, ibinibigay niya yung kalayaan niya sa babae. Dahil ayaw niya na magtalo sila. Ayaw niya na magkaroon sila ng pag-aaway dahil lang sa hindi niya papayagan. Dahil ulit sa pagmamahal. Medyo hindi na makatarungan pero talagang ganun daw talaga ang pagmamahal. Nagiging bulag, di ba? So ayan po, ang number 4. Number 5, ito yung ibinibigay ang lahat ng pera or sahod. Oh, so ito yung pagkakataon na kung ano man yung hawak na pera ng lalaki ay kanyang ibinibigay lahat doon sa kanyang kapareha. Wala na siyang iniiwan para sa kanya. Kung meron man siyang kailangan, tsaka lang siya hihingi. Minsan pa, pagagalitan pa yan. So para lang manahimik, para lang maging tahimik, maging maayos ang kanilang pagsasama, ayan, lahat ibigay. Kahit wala nang tira sa kanya, okay lang yun sa kanya. Basta masaya ang kanyang partner, di ba? Bigay lahat. Bihira siyang humingi, di ba? Kasi kapag humingi siya, baka siya ay mapagalitan, baka sila ay mag-away. Yun ang iniiwasan niya. Number 5. Number 6, sunod-sunuran siya. Hindi maaring sunod-sunuran ka lamang lagi-lagi sa iyong partner. Kahit anong relasyon yan, babae o lalaki, dapat hindi ganon. Kung alam mo na hindi tama, huwag kang sumunod. Kung labag sa iyong kalooban, huwag mong gawin. Pero ang lalaking ito ay isang dakilang nagmamahal dahil lahat ay sinusunod niya ang utos ng kanyang partner. Okay? So literal na kung ano man yung sabihin ng babae ay kanyang ginagawa. Hindi siya tumatanggi. Ginagawa niya lahat ang kakayahan niya para mangyari yung utos na yon. Okay? Dahil lang yan sa pagmamahal. Sabihin na natin na bulag na pagmamahal, di ba? Pero nangyayari talaga ito. Number 6.
Number 7, ito yung nagmamakaawa. Saan? So, gumawa tayo ng senaryo. Sabihin natin na may pagtatalo o nag-away kayong dalawa. Ngayon, yung babae ang matapang at nagbabanta na siya ay lalayas or aalis or iiwanan siya. Ngayon, yung lalaki dahil sa sobrang pagmamahal, yan ay nagmamakaawa. Lumuluhod sa harap ng babae. Nako, parang sobrang ibinaba na niya yung kanyang pagkatao kapag ganun, yung kanyang pagkalalaki. Sa ganyang mga pagkakataon, wala nang ego, walang pride yung ganyang uri ng lalaki. Kasi biruin mo, nagmamakaawa, lumuluhod sa harap ng babae. Mahirap yon, okay? Pero ganyan talaga ang lalaki na sobrang nagmamahal. Para lang maging maayos ang lahat, yan ay kanyang ginagawa. Number 7. Number 8, nagmumukha ng tanji or tanga. Diba? Letter T na malaki. Okay? Yan ay bad words pero talagang ganun na nga. Kapag nakikita na ng ibang tao yan, yan na yung literal na pinagtatawanan ng ibang mga kalalakihan. Yung sinasabihan na Andres. Okay lang yung magiging Andres pero kapag sobra-sobra na, ibang usapan na yon. Yan na yung lumalabas yung salitang T or Tanga or tanga. Di ba? Dahil sa iyong labis na pagmamahal, masyado mo nang idinadown ang sarili mo dahil lang sa pagmamahal sa babae, okay? Hindi na balance ang ganyang uri ng relasyon. Kumbaga, kapag ganyan ay sinasamantala ng partner mo ang iyong kabutihan, ang iyong kabaitan, ang iyong pagiging masipag, ang sobrang pagmamahal mo sa kanya ay kanyang sinasamantala. Kaya tuloy, ang tingin ng ibang tao sa iyo ay isang T. Okay? So, ayan po ang number 8. So, ayan po ang iilan sa napakaraming ginagawa ng lalaki kapag yan ay grabe, sobrang nagmamahal sa isang babae. So, sana ay nagustuhan nyo ang ating topic for today. Next story time. Don't forget to subscribe.